Kaya mga kabindors, ayan, samahan niyo akong kumain sa tanghalian at ang nabili ko lang natin ay ito, talong. Meron tayo ditong pritong talong at syempre meron tayong lumpia at eto mabilis ang luto, tocino na lang. So ayan, tara guys, kain tayo kasi kararating lang natin. Ayan guys, ayan, nakapaghugas na tayo ng kamay at tayo po ay kakain na. Ayan guys, sana lahat tayo ay may kakainin sa hapagkainan. Ayan, sana mabusog tayo lahat. Ayan. Ano pa inaantay natin? Kain na. Siyempre, di mawawala yung sili. Itong talong. Meron tayong tuyo. Ito ang masarap na ulam. Ayan guys. <clears throat> Mawala ng lahat. Huwag lang siyempre sili. Up. Samahan ng konting tuyo. Actually, ito yung tinda ko kanina, lumpia. Sarap.
Inabot tayo ng alas 12 yata sa paglalako kasi biglang bumuhos yung ulan. So, napahinto tayo. Sarado na kasi mga palengke pagdating ko. Bumili na lang tayo ng tocino. Sige. Sarap. Medyo mga kabendors, lumalakas yung hangin. Kaya medyo bilisan na rin natin ang kain kasi isasarado natin yung magsasara tayo. May bagyo daw kasi. So bali bukas ang landfall. Ingat kayo dyan. Mga tatamaan ng bagyo. Ingat. Sana wag naman dito sa atin.
Ay mga kabindors, binilisan ko po yung kain. Kasi po, nararamdaman ko lumalakas po ang ulan, umaano yung hangin. Kaya naliwanag, nadilim kasi nagbubukas sara yung ating pintuan. So ayan mga kabindors, tapos na tayo kumain. Gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng mga sumusuporta sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa sa aking mga ginagawa sa araw-araw at sana nagustuhan nyo ang aking mga ginagawa. Ayan, thank you so much po at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!